Usahay ba no kanang kapoy na gyud kayo ang kanang trabaho nako sa Department of Education. Usahay gina-question na nako ang ako ang existence aning kalibutan na ni nga makaingon na gyud ko usahay ngano wala na lang ko nidagan og third term nako nga mayor sa syudad sa Davao. Pero anang kagabii, alas 10 na mi nahuman og meeting. Pagkahuman kaganinang kadlawon, alas 2:45 AM ang ako ang alarm kay para mulakaw mi sa balay og 3:13 AM para makaabot mi sa first flight padulong sa Cagayan de Oro. Pagkahuman, paglanding namo dito sa Cagayan de Oro, nidiretso mi og Butuan. Kay giadtuan namo ang kadtong mga eskwelahan nga nagpilot og matatag curriculum sa ilahang grades 1, grade 4 ug grade 7. Ug duna po'y activity ang Vice Mayor's League didto sa Butuan City. Nagadto ko pasalamat sa mga vice mayor ug sa ilahang ug pag-awhag kanila. Nagingon ko nga kung duna sila tingog sa ilahang local school board, pwede ba nga suportahan nila ang school-based feeding program sa Department of Education. Pagkahuman, nilupad mi og isa ka oras og 1 hour and 5 minutes gikan Butuan padulong dinhi sa Tudela. Wala pa kakibalo kung mahulog na ba ng chopper o dili pa. Makahuna-huna ka, Ginoo, mao na ba ni ang katapusang adlaw sa akoang kinabuhi? Kay usahay mouyog ang chopper, usahay mawala ang iyahang uyog, makaana ka kung muuyog ba ni mo, mao na ba ni ang ending aning adlaw ni. Pagkahuman dinhi sa inyo sa Tudela, unya mo diretso mi didto sa Misamis Oriental kay mag-adto mi sa ato ang mga kaigsuonang Muslim, maghatag mi sa ilahang pahalipay para sa paghuman sa ilahang Ramadan, sa ilahang selebrasyon sa Eid al-Fitr. Mo nang pag makadungog ko og mga ingana na kanta ma'am, unya makadungog ko usahay og kanang naay muhunghong sa ako og kanang padayon lang. Unya makita nako ang mga learners, ang mga estudyante, ang mga bata, makita nako nga luoy kaayo, kinahanglan gyud kaayo og dakong pagbag-o, reforms sa Department of Education. Mo na makaana ko nga siguro insakto pa, tama pa ang ako ang pagtindog dinhi sa atubangan ninyo as Department of Education Secretary. So salamat.
Sa inyong paghatag og kusog kanako karong adlaw. I extend my warmest greetings to all the participant learners of the 2024 Regional Festival of Talents and the Department of Education Region 10, the host division of Misamis Occidental. I am very happy and excited to join this amazing gathering of talents and passion involving our elementary, secondary, and ALS students. Tinuod to, kaganina nagpasalamat si RD Art sa ako. Yan siya, daghan salamat ha kay gianhi gyud mi nimo sa Regional Festival of Talents. Mao to nakaingon ko sa iyaha, RD, ikaw ra man po'y nangimbita nako ang ubang region, bisan Region 11 gani, wa gani ko giimbita sa mga taga Davao. Nalipay ko og dako kay makahatag ko og higayon nga mahatagan og inspirasyon ang atoang mga learners para sa ilahang kaugmaon. First and foremost, congratulations to each and every one of you for being part of the Regional Festival of Talents. Your presence here speaks volumes of your dedication to excellence and determination to surpass limits. As we witness your skills and abilities on display, let us not forget the significance of this gathering. It is a chance for us to learn from each other, to grow together, and most importantly, to inspire one another. Ingon gani ni RDR, duha lang ang naa dinhi, ang mudaog o ang makakat-on, to win and to learn. Each of you brings a unique perspective and talent to this gathering, weaving together a colorful tapestry of creativity that enriches our community. Let this festival not only celebrate talent, but also serve as a testament to unity, friendship, and the limitless potential that resides within you. I commend the Division of Misamis Occidental for embracing the challenge and opportunity of hosting this event. And I applaud the Department of Education Region 10 for their unwavering commitment to championing and celebrating the skills of our learners. The 2024 RFOT holds the power to ignite the passion within every learner, propelling them closer towards academic excellence and the realization of our goals outlined in the Matatag Agenda.
To all our learners from elementary, secondary, and ALS, I want to give you a special shout out. You are shining examples to your peers, and I am truly impressed by your dedication and your drive. As representatives of your respective divisions, you are already champions in your own right. Congratulations sa atoang mga mentors and atoang mga coaches. Your creativity and talents hold immense power to inspire change within your community. Keep shining bright because you are the future leaders who will make a difference. Daygon unta ninyo pirmi ang atong kultura para mas maningkamot ug mag-amuma ang tanan paadto sa usa ka mas hapsay, masinadyaon ug kusog nga nasod. The Office of the Vice President and the Department of Education are proud of the exceptional talents of our Filipino youth. Within the framework of the Matatag Agenda, our mission is clear: to cultivate and nurture the diverse and numerous intelligences residing within each and every learner. Education, often heralded as the great equalizer, possesses the transformative power to break the cycle of poverty and inequality. Hibaw mo, pag ang mga kabataan na ang akoang kaistorya, ginapasimple nako og sabot sa ilaha kung unsa kaimportante sa ilahang kinabuhi ang edukasyon. Pananglitan, kitang tanan dinhi sa sulod aning gym, mga graduate of nursing. Mao ni ang atoang graduation ceremony. Duna tay isa ka classmate, ang ilahang pamilya wala maglisod. May kaya ang ilang pamilya. Maayo ang ilahang negosyo, dako og kita. Ang iyahang amahan, inahan, naay negosyo, naa pag trabaho, duna pag sideline, wala siya maglisod sa iyahang pagkaon kada adlaw, wala siya maglisod, sobra-sobra ang iyahang baon, wala siya maglisod og bayad sa iyahang tuition para maeskwela og nursing. Ang atong isa ka classmate gikan sa pamilya nga pobre. Maglisod og Pakaon sa ilahang mga anak. Inadlaw lang ang kwarta nga moabot. Ang bata usahay naay kwarta, usahay wala, usahay makakaon mosulod sa eskwelahan, usahay di. Ang iyahang tuition inutang dinha para lang mabayran ang iyahang tuition. Pero kining adlaw na ni ngano greatest equalizer man ang edukasyon. Tungod kay kitang tanan walay dato o pobre kanato kay pareho ta tanan nahuman og nursing. Buot pasabot, kitang tanan duna nay oportunidad nga makatrabaho isip nurse og makasweldo og mas arang-arang kontra sa kung ang isa ka tawo wa mahuman og eskwela. Grade 2, grade 3 lang ang nahuman og eskwela. Mao kana ang pasimple nga eksplanasyon nako sa mga kabataan nga unta inyuhang madang ug mapasabot kanila ang importansya sa ilahang pagtuon ug sa ilahang pagpaningkamot para sa ilahang edukasyon kay kana para sa ilahang kaugmaon. I also want to say a big thank you to all our teachers, coaches, and trainers who have been working so hard to help our contestants get ready. You are the real heroes, believing in each and every one of our learners and helping them reach for the stars. Daghan salamat sa inyong serbisyo sa atoang kabataan. Kay bawo mo, naay kakulangan sa mga magtutudlo sa tibuok kalibutan. Okay, bawo mo sa akoang trabaho as President of the Southeast Asian Education Ministers Organization o SEAMEO. Ganahan o gusto gyud sila mo recruit og mga Pilipino na mga teachers tungod kay resilient, matatag, kugihan, masipag ug maayo mag in English. Mao nang dako kaayo ko og pagsaludo sa atoang mga teachers, sa atoang mga coaches, sa atoang mentors nga nagpabilin dinhi sa kainit sa atoang nasod.
Hey! Ako kay ko pagsaludo sa inyo bitaw. Kay pwede man ta mo manlakaw, pwede man mo moadto bisan asa nga nasod, dako kaayo og sweldo, pero kamo gipili ninyo nga moserbisyo dinhi sa ato ang nasod.